Here we go. <clears throat> Panimula pa lang, no? <laughs> Pumuputok agad. <laughs> Yun. Maayong buntag, maayong hapon, maayong udto, no? Kung naa mo diha sa Visayas ug Mindanao, maayong adlaw ninyong tanan, no? Niana pod si Cardo Kritiko kay magpasiaw na pud ta. <laughs> Magpasiaw. No? So paingon pa kuan-kuan lang ta, palipay-lipay lang ta, pero <laughs> hangtod ron na buwisit na buwisit tayo dito sa mga ano, no? Yung mga talagang ewan ko ba, nagkakalat talaga sila ng ano, ng kawalanghiyaan, no? Sa social media. So, yun, yung mga nasa Katagalugan na magandang araw sa inyong lahat, no? Anumang oras ninyo mapanood tong aking vlog, umaga man o tanghali o gabi, no? Magandang araw pa rin sa inyong lahat. Yun, bago tayo magsimula, paki-subscribe yung mga hindi pa nakapag-subscribe. Tapos pindutin lang yung notification bell para bawat kapag mayroon akong vlog, eh, unang-una kayong i-inform ng ating YouTube, unang YouTube. So, yan yung topic natin ngayon, no? Sabi ko, bumabalik na naman, bumabalik na naman o bumabalik ang pamimeke ng mga videos, mga photos, pati voice over, no, ng mga video. Pinapalitan yung mga kung ano man yung sinisigaw ng tao, ay dinidelete nila yon, pinapalitan ng ibang mga isinisigaw, no? Parang may nag voice over nga, ika nga, yun yata ang tawag doon, ano, et cetera. So marami, marami na namang kawalanghiyaan, no, na patuloy na nakakapameke, no, sa ating mga mamamayan, no? So gusto ko lang sabihin na wala naman tayong pakialam diyan, no? Kung tutuusin, mayroon tayong mga leader na ginagalang, pero mayroon din naman tayong mga leader na wala naman tayong pakialam diyan. Ako mismo ay hindi naman na tagahanga nila. Pero ang hindi ko lang talaga gusto dito, yung parang below the belt, no? Yung hindi na makatuwiran yung pambabastos, paggawa ng mga kung ano-anong kwento, kabulastugan, no? Yung mga masyado ng paninira, no? So, pikiin man nila yung mga itsura, yung mga ginagawa, no? Yun ang hindi maganda ron. Kasi uulitin ko sa inyo, ang gusto nating mangyari, no? Lalo pa kung may eleksyon o mayroong mga importanteng bagay na dapat nating pag-usapan, ay mag-usap tayo doon sa mga pangyayari, <clears throat> mga ebidensya, yung mga inilabas ng mga ebidensya, yung kumbaga yung mga caught in the act ng mga pangyayari, yung mga binitawang salita ng isang leader o sino man, kalaban man yan, oposisyon man yan, no? Doon dapat tayo mag-usap. Yung ginagawa nila, yung mga galaw nila sa entablado, yung mga pinagsasalita nila, pinagsasabi nila, tapos yung mga paninindigan nila, at yung ginagawa nila kung sakaling nasa posisyon na sila. <clears throat> No? So, yun ang gusto nating pag-usapan. Ikaw man ay mapa DDS vlogger, ikaw man mapa Quiboloy vlogger, ikaw man ay maka BBM vlogger, no? Ang ayaw natin yung hindi yung issue ang pinag-uusapan. Ang inilalabas sa online, mapa-reels, mapa-TikTok, mapa-YouTube, mapa-Facebook, ay puro mga peke, puro mga pangiinsulto sa itsura, binabago ang itsura ng isang tao, no? Binabago yung mga pangalan. Ako minsan, inaamin ko, no? Pero talagang pinipilit ko na huwag ganun, no? Na ang isang tao babansagan ko ng ibang karakter. Pero yun na nga, ang hindi ko gusto ay sobra-sobra kasi itong, alam nyo na kung sino yung tinutukoy ko, no? So, umpisahan natin, no? Yan, walang hindi nakakakilala niyan, no? Yung nasa kanan, itong malapit sa akin. Sino ang hindi makakalimot niyan? <laughs> Sige nga. <laughs> Sino yan? Naalala niyo pa ba yan? Ha? <laughs> Tama kayo, no? Si Mocha yan, si Mocha Uson. Tandang-tanda nyo yan, tandang-tanda natin yan. Nakasagsagan ng kampanya ni Duterte 2015 ay umarangkada yung mga yan, no? <clears throat> At sa kasikatan ni Digong at sila ay mga naging tauhan sa kampanya, mga performer, mga nagsasalita sa mga kampanya ni Digong, ay sumikat lalo ang mga yan, no? Ika nga eh, kung may milyong bumoto kay Digong, eh milyon din na, o libo-libo din ang napunta sa kanila <clears throat> bilang mga followers, no? Yung nasa baba, ano? Naalala ko yung taong yan. Kung hindi ako nagkamali, pasensya na doon sa ibang mga bakla, pero naalala ko yan, baklain yan, no? Grabe kung magmura yan nung araw. Ang panahon na yon, eh, kung hindi ako nagkamali, sa kampanyang Digong o sa eleksyong Digong laban kay Roxas, si Leni yata yung Vice President ni Roxas, kung hindi ako nagkamali. Grabe yan, yung taong yan, no? Grabe yung makapang-insulto yan, no? So, yun namang sa kaliwa ng inyong screen, tingnan nyo yun. Kaya ko sinasabing sobra-sobra yung pamimiki, no? Yung mga itsura ng mga picture binabago, ini-edit, no? Kasi tingnan nyo yan, no? Kawawa yung mga bihira lang makapag-open ng YouTube, no? Kung may load lang, lalo na sa mga probinsya. Walang problema yung mga may mga wifi kasi maya-maya, no? Napapanood nila yung mga <clears throat> bali-balita, mga picture, mga kung ano-anong programa na nagtatalakay. Ang kawawa yung bihira lang makapag-YouTube, makapag-Facebook. Tapos yan yung mabubungaran nila, no? Isang photo edited, no? Binago, no? Siyempre, don't tell me, ako hindi naman makaruhas, pero don't tell me na ang nag-edit niyan ay kampo ni Mar Roxas. <laughs> Siyempre, ang nag-edit niyan, ang nagbago niyan, ay kampo ni Duterte nung araw, no? Tingnan niyo yung nasa kaliwa. Ang original niyan yung nasa baba. Ha? Programa yata yan ni Mar Roxas tungkol sa patubig. <clears throat> So, pinapakita niya na pwedeng inumin. Pero, Anong ginawa ng mga DDS vlogger, no? Hindi ko alam kung sila Mocha ang may gawa niyan, pero sila yung mga sikat na mga DDS vlogger noon, no? Thinking Pinoy, yan sila Sasot, no? Sila Banat By, nandyan na yan. Kahit yan si Arnel Ignacio, no? Nagsasalita yan, mayroon yan, kung hindi ako nagkamali, may vlog din yan. Kahit yan si Jimmy Bondoc, mga influencer yan, no? Panahon ng kampanya ni Duterte, no? Hindi ko alam yan sila Boss Dada. <laughs> Yan sila Kuya Ole na mga nagsulputan, no? Nitong huli. Pero hindi ko alam, ang mga dati kong nakikita, mayroong mga DDS vlogger, solid support, solid Duterte, solid Duterte vlog, DDS diehard supporters, maraming nun, marami. Iba-iba mga pangalan, puro may Duterte, Duterte, no? Sila yung nagpapakalat niyan, no? At kasama nga yan si Mocha Uson. Mga kaibigan, sinubukan ko pa ngang hanapin yung kanyang ipinost, no? Hindi ko makakalimutan yung ipinost niyan. Mayroon siyang isang video o vlog na nagtalakay siya tungkol dun sa <clears throat> rape victims, ha? At nagpakita pa siya ng mga picture doon ng isang dalaga o dalagita. At ang propaganda, dapat talaga si Digong na ang pumalit. Dapat talaga si Digong na ang mananalo dahil naglipana yung mga kriminal. See? Yun ang propaganda. At siyempre, sino ang hindi maloko, no? Kung makakita ka nga naman ng babaeng wala ng buhay at di umano rape victim ng mga adik, ng mga kriminal, no? Sino ang hindi makumbinsi na wala na talagang silbi yung dating administrasyon? Kailangan palitan na ng bago at si Digong lang ang marunong daw magdisiplina, no? Tandang-tanda ko yan. Alam niyo kung ano, hindi ko na makita, no? Sinearch ko sa Google, hindi na lumalabas, no? Dahil alam ko na take down yun, no? Dahil napagkamalan, nalaman na peke pala. Hindi pala Pilipina yun. Biruin mo, ilang libo ang nakapanood.
Peke pala na kwento. Parang isang Brazilian teenager pala yun. Sa makatuwid, hindi Pilipino, hindi Pilipina. Pero ilang libo ang nakapanood, ilang libo ang nakumbinsi nila na talamak na nga yung krimen, no? May isa pa siyang nilabas yung tungkol dun sa kapulisan. Nilabas niya yon na vlog is nanalo na si Duterte. After 1 year yata, nagpalabas siya ng kahusayan di umano ng mga pulis sa panahon ni Duterte. Wala daw panama yung mga nakaraang administrasyon. Hinanap ko ulit sa YouTube, sa Google, hindi na lumalabas. Dahil peke din pala yun. Alam niyo kung bakit? Hindi pala PNP yun. Pulis ng, kung hindi ako nagkamali, pulis Japan or pulis, basta ibang mga kapulisan, hindi PNP. No? Yung mga magagaling na sa pag-rescue ng mga hostage taking, no? Yun ang pinakita niya. At ang caption niya o ang pinagsasabi niya ay PNP daw yun. Paano kung nakapanood kayo noon? Di ba? Kumbinsidong kumbinsido kayo, no? So, isa yan, no? Isa yan sa mag-ingat tayo, mag-ingat tayo kasi talagang bumabalik sila. Katunayan, ito yung gusto ko ipakita sa inyo, no? Tapusin niyo yung video ko para maintindihan niyo at may makikita kayo. Yan, puwera pa yan, ano? Nandiyan si Thinking Pinoy sa kasama ni Mocha, no? Nandiyan si, siyempre, yung <laughs> Phillip Salvador, ha? Sumausaw na yan noon pa, kahit nung panahon ni Mocha na sila yung mga naging ano pa ni Duterte yan eh. Hindi ko matandaan kung saan nilagay ni Duterte yan eh. Sa isang departamento. Pero ang alam ko nasibak din o natanggal din. <clears throat> Hindi na natin patagalin yung ano na yan, yung picture na yan. Pero simple lang, no? Yung nasa baba na naglalakad sila Trillanes, si Drilon, si Risa, at si Kiko Pangilinan. Kita nyo naman, napakalayo niyan. Tingnan nyo yung mga kamay, napakalayo ng kamay ni Kiko at ni Risa Hontiveros. Sa maniwala at kahit sa hindi, piniki na naman nila, inedit, no? Binago yung picture. At yung makikita nyo sa ibabaw na bahagi, yan na yung binago nila.
Masyadong binastos, inintriga. Tingnan nyo nga naman, nag-holding hands na doon sa binago nilang picture, napalabas na nila. Wala pang artificial intelligence noon, yung AI na tinatawag. Pero kaya nang mag-edit ng mga yung mga picture pwede nang pagsamahin, no? Nagagawa na noon, no? At magagaling sila diyan, no? Yung paggawa ng mga ika nga kalukuhan, makapag-propaganda lang, makapanira lang, ha? May mga ano pa sila diyan, tinatag pa nila si Sharon Cuneta na gusto nilang palabasin na dapat magwala na si Sharon kasi yun daw mga Otso Diretso pa yata ang tawag nila diyan, no? No? Ng mga senador. Ay kesyo nag-anuhan, nagkakaroon ng mga kabit-kabit issue or alam niyo na, yung mga ganun, no? Nagkaroon ng relasyon, di umano. Mapanira, no? Mapanira. Ngayon, panghuli, <clears throat> kaya ko sinasabi, no, mga kababayan, kaya ko sinasabi na bumabalik yung modus, <laughs> no? Yung gawaing pamimiki na naman, no? Yung pag-i-edit ng mga picture na pinapalabas na paborable sa kanila at makapagpropaganda sila. Ito yung panghuli. Yan, no? Kita nyo? Tingnan nyo yung picture na nasa kaliwa, no? Sa inyong screen. Yung isang column o isang larawan, yan yung original, no? Tingnan nyo ang ginawa ng mga DDS vlogger kung paano kayo lulukuhin nila, no? Naglabas sila ng mga sa Facebook, sa YouTube, sa Reels, sa TikTok. Naglabas sila nung pangalawang picture na yan, na mukha na ni Duterte ang nakalagay. Ha? Yung mga mahihina ang mata, yung mga walang alam sa pag-i-edit, makukumbinsi sila. Ha? Di ba? Makukumbinsi sila na ang mga caption pa man din doon, eh magaling talaga si Abogadong Digong <laughs> at si Abogadong PRRD, ano ba yun? President Rodrigo Roa Duterte. Ha?
Nakagalang-galang, no? At naging parang ano pa, Supreme Court, parang Supreme Court lawyer o kung ano man tawag doon, hurado, no? Nilabas nila yan kasagsagan nung nagsabi itong si Digong na isa siya sa mag-abogado kaya sa anak niya, no, na si Sara Duterte, no? Pero tingnan nyo, peke yung pinanggalingan, no? What I mean is, piniki nila yung pinanggalingan ng picture. Dahil ang original na picture is yung nasa gawing dulong kanan. Kita nyo naman yung may edad na na di natin alam kung miyembro ng Supreme Court yan o sino yan, o isang judge sa isang RTC o kung sino yan. No? Biruin nyo, pinalitan nilang mukha. Kung tutuusin, dapat magalit itong mamang ito dahil pagnanakaw yun ng kanyang parang pribadong picture, no? Bukod diyan, tingnan nyo yung bagong protesta o indignation rally sa Cebu. Ito namang nasa kanan ng inyong screen, yung malapit sa akin, no? Tingnan nyo yan. Yung nasa baba, isang konsyerto yan. Kung hindi ako nagkamali, isang konsyerto yan. Kung hindi naman konsyerto yan, pink rally yata yan nila Leni, no? Nung araw ng mga video yan, ng mga picture, no? At tingnan nyo kung sino yung mga nag-post nito, ha? Galing ito kay Haji Jana, no? Kung hindi ako nagkamali, Haji Jana. Isa itong, kung hindi ako nagkamali, isa itong followers ni Duterte, no? Siya yung nag-ano niyan, siya yung nag-edit niyan at nilagyan niya ng Duterte pa rin sa Cebu, ha? Tingnan niyo kung gaano ka walang hiya, no? Tingnan niyo kung gaano ka walang hiya. Paano ang mga makakita nito? Eh di siyempre bibilib na naman, mabudol na naman, at sasabihin na naman na talagang napakarami pang supporter ni Duterte. At mula dyan sa kay Haji Jana ba yan? Shinare naman nitong si Greco Belgica. Ang alam ko itong si Belgica, isa ding influencer to. Kasamahan nila Arnell Ignacio yan nung kasagsagan ng Duterte administration. Nila Cesar Montano, nila Ipe, no? Nila yung balimbing ngayon na si Andrew E., no? Mga kasama nila yan. At shinare niya, kaya nga naging dalawa sila.
Mula diyan kay Haji Jana na yan, ay kumalat siyempre, shinare naman itong si Greco Belgica. Pero tingnan nyo ha, tingnan nyo yung aktual na Cebu Indignation Rally. Pumunta pa si Duterte doon. Alin dyan? Yung nasa ibabaw. Kaya nga pinaglalagyan ko ng arrow para hindi kayo malito. Itong nasa baba, tingnan nyo, punong-puno at walang bakante talaga. Sinabi nila na yan yung Duterte or yan pa rin yung mga nanonood nung panahon nung Indignation Rally sa Cebu. Pero ang totoong pangyayari, ayun yung nasa taas. Tingnan nyo naman, parehong gabi yan, no? Tingnan nyo naman, napakaraming bakanting upuan. Yung mga kulay green na yan, puro upuan yan, walang tao. Pero tingnan nyo yung sa baba. <laughs> Panluloko, di po ba? Panluloko. Panluloko sa mga nanonood, sa mga nag-i-scroll sa Facebook, no? Panluloko. Dahil bakit hindi kayo mag-stick sa tunay na larawan, sa totoong nangyayari? Pwede nyo namang sabihin nga konti ang dumalo pero suportado nyo pa rin. Bakit kailangan nyo mamiki, no? Bakit kailangan nyo mamiki ng mga picture? So mga kababayan, alam nyo na siguro, no, na dapat talaga mag-ingat tayo. Dahil hanggat nandyan yung mga yan, nawala man yan sila Muka, no? Nawala man yan sila Thinking Pinoy, yung Rio na parang ang alam ko doon, medyo mataba siya na mukhang Saudi boy siya, no? OFW din, no? Nawala man yan sila Sasot, kung sakaling nawala sila, huwag pa rin tayo magpakampante. Nandyan pa rin yan sila Boss Dada, <laughs> Kuya Uli, ha? Banat Bayagbay, no? Si Banat By, no? Nandyan pa rin sila Trixie Angeles. May mga pumalit na. Ha, tandaan nyo mga kaibigan, may mga pumalit na ng mga influencer at patuloy na nagbi-build up, nagpropaganda sa mga Duterte. Ha? Nandyan pa rin sila Roque, no? Na matatawag na rin nating mga influencer, mga vlogger, kasi nag-open na rin sila ng mga YouTube nila, no? Yung Kapitan Dado, ha? <laughs> Na nakasalukuyang kinakasuhan ni ni General Torre, no? Andyan yung sila Badoy, yung bago, yung isa pang kinakasuhan na namiki din na si General Torre daw ay na-hospital. Yung John Abinis ba yun? Na bandang huli nagpaiyak-iyak. Ha? <clears throat> Bantayan din natin yung mga naglabasan ng mga vlogger ni Quiboloy dahil dalawahan ang atake nila, no? Dalawahan yung kinakampihan nila. Quiboloy na, Duterte pa. So, sa dami nila, mag-ingat tayo, no, mga kababayan. Mag-ingat tayo. Maaring malinlang tayo sa mga pinagagawa nila. Lalo na yung mga ganyang klaseng picture na binabago nila, no, mga videos na may video pa nga na isang concert na alam ko hindi Duterte ang sinisigaw doon eh, no? Nagtatalunan yung mga bata, mga kabataan, no? Binura nila yung original na sigawan ng mga kabataan, pinalitan nila ng Duterte, Duterte. Biruin mo, panlilinlang yan, panluloko yan, at hindi magandang klaseng paraan yan ng pangangampanya. Isang uri yan ng panluloko, no? Kasi hindi totoo ang ginagamit nyo. Hindi totoong mga boses, picture, itsura, no? Panluloko yan. At tayo, kayo na maluloko nila, hindi ba <laughs> sasama ang loob nyo? Yun lang po, no? Mga kaibigan, mga kababayan, mga amigo, mga amiga, maayong kumusta yung mga Neri family diyan sa ano, sa Camiguin Island, no? So sana okay tayong lahat, no? Ingat tayo, no? Amping, amping ang mga Bisaya natong kaigsuonan. Salamat sa inyong panonood at abangan ang susunod ko pang mga iba-vlog. Okay, maraming salamat ulit.